Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 631 hanggang 635. Kabanata 631. Tuwang-tuwa si Regnar nang malaman na nasa Oris Hill si Changki. Matagal na niyang narinig na ang mga medikal na kasanayan ni Changki ay napakahusay, dahil kaya niyang pagalingin kahit ang imposibleng sakit na hyperplegia. Ang kakaibang sakit ng pangalawang anak na si Wu Chi, dapat walang problema sa kanya. Sa pag-iisip nito, maganda ang kanyang kalooban, at sinabi kay Roger sa tabi niya. Bukas ng umaga, maghanda ng masaganang regalo. Pupunta tayo sa clinic para makita si Changki. Tumango si Roger at sinabing, "Okay Dad, maghahanda ako." Oo, sinabi ni Regnar na may pambihirang ngiti sa kanyang mukha, at sinabing may maluwag na mukha. Oo nga, pinakamahusay na malutas ang lahat ng mga problema ng sabay-sabay, gamutin ang iyong kapatid, hanapin ang salarin na nanakit sa kanya at hanapin ang lalaki na gusto ni Warnia. Sana ay bumalik na sa normal ang kapatid mo, at dumalo sa iyong kasal kasama si Warnia bilang isang normal na tao. Nagmamadaling sinabi ni Roger, "Dad, huwag kang mag-alala, lahat ng iyong inaasahan ay matutupad. Pag nakuha ko ang aking kasal, hayaan ang aking kapatid na maging aking pinakamahusay na tao." Nakahinga ng maluwag si Regnar, at bumuntong hininga. Talagang anak ito ni Regnar. May matamis na ngiti si Roger sa kanyang mukha, ngunit medyo nalungkot siya sa kanyang puso. Nang maayos na ang kanyang kapatid, hindi niya masyadong inisip ang pakikipaglaban sa kanyang kapatid, para sa mana sa hinaharap. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang kapatid na lalaki ay hindi nakapagtapos ng kolehiyo, at siya ay hindi pa nagsimulang makipag-ugnayan sa mga negosyong iyon sa pamilya. Ngunit ngayong may nangyari sa kanyang kapatid, bigla niyang napagtanto na ito ay isang dakilang bagay para sa kanya. Kaya naman, ayaw niyang bumalik sa normal ang kanyang kapatid. Ngunit, hindi niya maaaring suwayin ang kanyang ama, kaya maaari lamang siyang umasa na hindi magagawa ni Changki ang pagalingin ang kakaibang sakit ng kanyang kapatid.
Sa oras na ito, maraming iba pang mga tao sa hapagkainan ang patuloy na nagpupuri kay Regnar, at nagkusa pa na tumayo at mapagpakumbabang nakipag-toast sa kanya. Nakita ni Orville, Solomon White at Qin Gang na gusto ng pamilya Wu, at ng kanyang anak na hanapin si Mr. Wade. Sa sandaling napagtanto nila na ang syota ni Warnia ay si Mr. Wade. Sila ay malapit ng kumilos kay Mr. Wade. Bukod dito, matagal nang nasa mga ilog at lawa si Orville, nakikipaglaban at pumapatay ng dekada. Siya ay may higit na mga mata kaysa mga ordinaryong tao, at ang kanyang pang-amoy ay mas matalas kaysa ordinaryong tao. Sa makatuwid, maingat niyang inisip ang buong bagay, at biglang naramdaman na ang tao na gumawa kay Wu Qi, para kumain ng shit sa bawat oras ay si Mr. Wade. Kung tutuusin, ang ganitong uri ng mga mahiwagang bagay, bukod kay Mr. Wade, si Orville lang talaga ang makakagawa ng ganito sa Ores Hill. Gayunpaman, ang tanging tanong na bumabagabag sa kanya, ay kung bakit nagkaroon ng awayan si Mr. Wade at si Wu Qi. Ang bata na si Wu Qi ay nasa early 20s pa lamang ngayong taon, ilang taon na mas bata kay Mr. Wade. Bukod dito, hindi siya miyembro ng lipunan, ngunit isang estudyante ng Ores Hill University of Finance and Economics. Hindi niya talaga nakakasama si Charlie, kaya hindi dapat magkaroon ng pagkakataon ang dalawa na makakuha ng mga hidwaan. Biglang may naisip na clue si Orville. Naalala niya na si Ao Shu, ang anak ni Qin Gang, ay tila nag-aaral sa Ores Hill University of Finance and Economics. Sa una, nadama niya na walang kinakailangang koneksyon sa pagitan ni Mr. Wade at Wu Qi, ngunit ngayon, nakakita siya ng posibleng koneksyon sa pagitan ni Mr. Wade at Wu Qi. Ang dahilan sa koneksyon na ito ay si Ao Shu. Dahil ba kay Ao Shu, kaya nagkaroon ng kontradiksyon si Mr. Wade at Wu Qi? Sapagkat, kung walang mga kontradiksyon, hindi maaaring sadyang ipihit ni Mr. Wade si Wu Qi sa isang hindi karaniwang sakit na shit swallowing beast. Sa kanyang impresyon, si Mr. Wade ay sobrang low-key. At hindi siya kailanman nagbubunyag ng anuman. Sa pangkalahatan, kung ang iba ay walang paningin at pinukaw ang ulo ni Mr. Wade, gagawin ni Mr. Wade na gumawa ng aksyon. Sa makatuwid, kung ang kanyang sariling haka-haka ngayon ay totoo, kung gayon si Mr. Wade ay dapat na totoong sinalungat si Wu Qi sa pamamagitan ni Ao Shu. Kabanata 632. Sa pag-iisip nito, biglang nakaramdam ng kaunting pag-aalala si Mr. Orville. Nakikita niya na kinasusuklaman ni Regnar ang mga taong nanakit ng husto kay Wu Qi, at siya ay labis na galit sa lalaking nagustuhan ni Warnia. Kung ang dalawang bagay na ito ay tumuturo sa dalawang tao, silang dalawa ay walang alinlangan na mamamatay.
At least sa mata ni Regnar, pareho silang target na dapat patayin. Kung ang dalawang bagay na ito ay nagtuturo sa iisang tao, kung gayon ang pamilya Wu ay natatakot na gawin nila ang lahat para patayin ang taong ito. Sa makatuwid, hindi niya maiwasang mag-alala tungkol kay Mr. Wade. Kahit alam niyang napakalakas ni Mr. Wade, ay medyo nag-aalala pa rin siya sa mukha ng isang malaking pamilya tulad ng pamilyang Wu. Pagkatapos ng hapunan, hinatid ng lahat sina Regnar at Roger sa ibaba ng Classic Mansion. Kinailangang samahan ng mga aso kasama si Liu Guang, sina Regnar at Roger sa parking lot. Si Orville, Solomon White at Qin Gang ay hindi sumama sa kanila, ngunit pagkatapos magpaalam, nagkatinginan sila at bumalik sa Classic Mansion. Bumalik sa opisina ni Orville, sinabi ni Qin Gang na may kaunting pag-aalala. Parang ang pamilyang Wu ay sinusubukang hanapin si Mr. Wade, at hindi ito maganda para kay Mr. Wade. Ano ang dapat nating gawin? Napabuntong hininga si Solomon White at sinabing, ang mga iniisip ni Warnia kay Mr. Wade ay halata sa lahat, ngunit tayo lamang ang nakakaalam nito, at ang mga tagalabas ay hindi nakakaalam. Ikinaway ni Orville ang kanyang kamay at sinabing, kung talagang nag-aabala ang pamilya Wu na magtanong, ang ganitong uri ng bagay ay hindi magagawang itago. Hindi lamang natin ito alam, kundi ang mga tao ng pamilya Song. Nakita ko na ang mga detalye ng pakikisama ni Miss Warnia kay Mr. Wade. Malalaman din ng mga tao sooner or later. Sinabi ni Orville na may mahigpit na mukha. Hindi lang ako nag-aalala tungkol dito. Pagkatapos magsalita, tinanong ni Orville si Qin Gang. Mr. Qin, si Miss Aoshu, ay nag-aaral sa Ores Hill University of Finance and Economics. Oo, nakangiting sinabi ni Qin Gang. Ang Ores Hill University of Finance and Economics ay isa sa mga pinakamahusay na unibersidad sa pananalapi sa China. Kabilang sa mga ito, ang pamamahala ng major na negosyo ay partikular na makapangyarihan. Gusto kong mag-aral siya ng business management dito, para mas matulungan niya ako. Tumango si Orville at sinabi, kung gayon, dapat mong malaman na ang pangalawang anak ng pamilyang Wu. Si Wu Qi ay nag-aaral din sa Ores Hill University of Finance and Economics. Alam ko, tumango si Qin Gang at nagtanong, ano ang problema? Sinabi ni Orville, naghinala na ako ngayon na naging ganito si Wu Qi ay dahil kay Mr. Wade. Ano? Parehong nabigla sina Qin Gang at Solomon White. Tanong ni Qin Gang, bakit mo nasabi yan? Sinabi ni Orville, sa tingin ko ang pinakamalaking posibilidad ay dahil kay Miss Aoshu. Kung gusto mong kumpirmahin, maaaring tawagan ni Mr. Qing si Miss Aoshu, at tanungin kung alam niya ang tungkol kay Wu Qi.
Ang ekspresyon ni Qin Gang ay unti-unting naging seryoso. Nag-isip siya sandali, tumango at nagsabi, "Tatawagan ko si Aoshu ngayon." Pagkatapos magsalita ay kinuha niya ang kanyang cellphone, at tinawagan kaagad si Aoshu. Si Aoshu ay nagsasanay sa pakikipaglaban sa villa sa oras na ito. Sa villa ng Qin, mayroong isang malaking silid, na espesyal na nakalaan para kay Aoshu bilang isang gym at silid ng ehersisyo. Si Aoshu ay nahuhumaling sa pakikipaglaban kay Sunda, mula pa noong siya ay bata pa. At kailangan niyang mag-practice sa bahay basta may time. Mula nang makilala si Charlie, si Aoshu ay nag-practice ng mas mahirap. Sa isip niya, pakiramdam niya ay may ganoong lakas si Mr. Wade, tiyak na hindi parang maging mahinang babae. Sa makatuwid, dapat siyang magsumikap na pagbutihin ang kanyang sariling lakas. Kahit na ito ay imposibleng abutin si Mr. Wade, hindi niya magawang tingnan ang sarili niya. Kabanata 633. Pawis na parang ulan si Aoshu at humihingal. Nang makumpleto ang ilang hanay ng mga aksyon sa kanyang guide, tumigil siya at maingat na pinagmasdan ang sarili sa salamin. Masasabi ng isa na napakaganda ng figura ni Aoshu. Dahil sa mga regular na ehersisyo, ang kanyang figura ay medyo maskulado, na may mas mahusay at mas perpektong linya kaysa mga ordinaryong babae. Sa oras na ito, nakasuot siya ng malutong na nakapusod, isang masikip na vest para sa pagsasanay, at isang pares ng hot pants na yumakap sa kanyang baywang. Balakang at binti, ang hot niya tingnan, at nang humanga siya sa kanyang figura, ang pumasok sa isip niya ay si Charlie. Nahiya siya nang maisip niya si Charlie, at biglang namula ang maganda niyang mukha. Palaging hinihiling sa kanya ni Qin Gang na humanap ng mga paraan para mapalapit kay Mr. Wade, ngunit kadalasan si Mr. Wade ay nakikita ang dragon nang hindi nakikita ang katapusan, at kahit na gusto niyang hanapin siya sa walang angkop na dahilan. Noong huling beses na humingi siya ng tulong sa kanya para iligtas ang kanyang mga girlfriend, hindi niya inaasahan na hindi lamang tinulungan ni Mr. Wade ang kanyang kaibigan na maibsan ang psikolohikal na pahiwatig at pag-iisip, ngunit ginawa ring katatawanan ng buong bansa si Wu Qi. Ang pamamaraang ito ay mas lalo siyang nagustuhan ni Aoshu. Noon pa man ay gusto na niya ang mga lalaking malakas, at ang uri ng lalaki na ganap na lupigin ang kanyang katawan at isip, hayaan ang kanyang sarili na mahalin siya, maniwala sa kanya, sumunod sa kanya.
At makinig ka sa kanya. Si Charlie ang pinakamahusay na kandidato. Sa sobrang pagkamis niya kay Charlie, tumunog ang cellphone niya. Naputol ang pag-iisip dahil sa ringtone ng telepono. Tumingin siya sa ibaba at nakita niya na iyon ang kanyang ama na tumatawag, at nagmamadaling kinuha ang koneksyon. Dad, huminto si Qin Gang, at taimtim na sinabi. Ao Shu, may itatanong ako sa'yo, dapat sumagot ng totoo. Hindi alam ni Ao Shu kung bakit napakaseryoso ng kanyang ama, kaya dali-dali niyang sinabi. Dad, magtanong ka lang at sagutin ko ito ng totoo. Tanong ni Qin Gang. Sabihin mo sa akin ang totoo, hiniling mo ba kay Mr. Wade na harapin ang mga pangyayari ni Wu Qi? Ah, naguguluhang sinabi ni Ao Shu. Dad, paano mo nalaman? Sinabi sa'yo ni Mr. Wade? Nagulat si Qin Gang. Siya na talaga. Bakit hinayaan mo si Mr. Wade na makitungo sa pangalawang anak ng pamilyang Wu? Hindi ba ito nagdudulot ng gulo para kay Mr. Wade? Sa pag-iisip nito, bumulong siya at sinabing, hiniling ko sa iyo na pumunta sa Oris Hill University of Finance and Economics para makapag-aral, hindi para guluhin si Mr. Wade. Hindi mo ba alam kung ano ang background ni Wu Qi? Hayaan ni Mr. Wade na harapin ito. Bakit mo ginawa yon? Sinabi ni Ao Shu na naagrabyado. Hindi ko alam. Ang alam ko lang ay medyo mayaman ang pamilya ni Wu Qi. Hindi ko talaga alam ang detalye. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Ao Shu. At saka, hindi ko talaga nahanap si Mr. Wade para harapin si Wu Qi. Gumamit lang si Wu Qi ng mga online na trick upang kontrolin ang aking mabuting kaibigan, na nagdulot sa aking girlfriend na magpakamatay ng ilang beses. Wala akong choice kundi pumunta kay Mr. Wade para humingi ng tulong. Bukod dito, sinadya kong hilingin kay Mr. Wade na tumulong para iligtas ang aking kaibigan. Hindi ko inaasahan na si Mr. Wade ay hindi nasisiyahan sa mga ginagawa ni Wu Qi, kaya tinuruan niya ito ng leksyon. Sinabing hindi niya hahayaan siyang makapinsala pa ng iba. Kabanata 634. Napabuntong hininga ng matagal si Qin Gang at sinabing, nasaktan mo si Mr. Wade. Ngayon ang pamilya Wu ay hinahanap siya. Pinapatawag nila ang lahat ng matatalinong pamilya sa Ores Hill, at sila ay nagtatanong tungkol kay Mr. Wade. Ha, nataranta si Ao Shu at nagsabi, Dad, hindi ba dapat problema ni Mr. Wade ang pamilya Wu? Sinabi ni Qin Gang, gusto ng pamilyang Wu ang buhay ni Mr. Wade. Biglang umiyak si Ao Shu at nagmamadaling sinabi, Dad, ang insidenteng ito ay dahil sa akin. Maaari mo bang sabihin sa pamilyang Wu, at sabihin lang na si Wu Qi ay aking biktima?
Hindi ko gustong mapasama si Mr. Wade dahil sa akin. Bobo ka ba? Napabuntong hininga si Qin Gang. Alin ang isang makatwirang tao sa pamilya Wu? Dahil nabaliw si Wu Qi sa mga kamay ni Mr. Wade, pagkatapos ay ang pamilyang Wu ay tiyak na hindi pababayaan si Mr. Wade. Kung alam nilang ikaw ang nakahanap kay Mr. Wade, kung gayon gugustuhin lang nilang tanggalin kayo ni Mr. Wade. Ano ang dapat kong gawin kung gayon? Umiyak si Ao Shu at sinabing, Dad, hindi ko po talaga sinasadya ang problema kay Mr. Wade. Wala sa panganib si Mr. Wade, tama ba? Sinabi ni Qin Gang, hindi pa nalaman ng pamilyang Wu na si Mr. Wade yon, ngunit kailangan mong ipaliwanag sa akin, sino ang nakakaalam nito? Sabi ni Ao Shu, ako lang at si Mr. Wade ang nakakaalam. Kayong dalawa lang, nagtatakang tanong ni Qin Gang. Nasaan ang girlfriend mo? Hindi ba niya alam? Sinabi ni Ao Shu, nakakagulat na hindi niya naalala si Mr. Wade. Hindi niya naalala ang pangyayaring ito. Hindi niya naalala ang pagkakaroon ni Mr. Wade. Ang naalala niya ay bigla siyang nagkaroon ng epiphany. Dapat siyang mamuhay ng maayos at maglingkod sa lipunan at mag-ambag dito. Hindi napigilan ni Qin Gang na mapabuntong hininga. Ang mga pamamaraan ni Mr. Wade ay talagang napakahusay. Hindi lang si Wu Qi. Hindi rin siya maalala pagkatapos, ngunit hindi rin siya maalala ng kaibigan mo. Sa pagsasalita tungkol dito, muling sinabi ni Qin Gang. Sa ganitong paraan, gumaan ang pakiramdam ko, ngunit kailangan mong tandaan na huwag mong pag-usapan ito sa ibang tao, naiintindihan mo ba? Nagmamadaling sinabi ni Ao Shu, Dad, naiintindihan ko. Oo, ipinayo ni Qin Gang, upang maiwasan ang gulo kay Mr. Wade, kasama mo siya sa paaralan sa panahong ito. Huwag makipag-ugnayan kay Mr. Wade, para maiwasan na matuklasan ang tungkol sa relasyong ito. Naiintindihan mo ba? Bahagyang nadismaya at nalungkot si Ao Shu nang marinig ang sinabi ng kanyang ama, na hindi siya papayagan na makipag-ugnayan kay Mr. Wade. Ngunit pagkatapos ay naisip niya ito. Ito rin ay para maiwasang magdulot ng gulo kay Mr. Wade, kaya sumang-ayon siya at sinabi, Dad, alam ko, huwag kang mag-alala, magiging masunurin ako. Okay, pinaginhawa ni Qin Gang ang kanyang puso at sinabing, Okay, gawin muna natin ito, okay pa rin si Dad. Pagkatapos niyang magsalita, ay ibinaba na niya ang telepono. Pagkababa ng telepono, nagmamadaling nagtanong si Solomon White. Old Chin, gawa ba talaga ito ni Mr. Wade? Tumango si Qin Gang na may seryosong ekspresyon, pagkatapos ay tumingin kay Orville, at seryosong sinabi. Ginoong Orville, talagang pinag-aralan mo ito ng tama. Sabi ni Orville, dalawa, gusto ba nating makausap si Mr. Wade?
Hayaan siyang maging handa sa bagay na ito. Siyempre, nagmamadaling sinabi ni Qin Gang. Hindi lang natin dapat linawin ang mga bagay na ito, tayo rin ay kailangang ipakita ang ating saloobin, kung hindi, kung malaman ni Mr. Wade na kumakain tayo kasama si Regnar, mas magiging mahirap kung hindi tayo maintindihan ni Mr. Wade. Habang sinabi niya, bumuntong hininga si Qin Gang at sinabing, kung alam ko na gusto ng pamilya Wu at ng kanyang anak, para harapin si Mr. Wade at bugbugin siya hanggang mamatay, hindi na ako pumunta sa hapunan na ito. Oo, nagmura si Orville. Sa tingin ko, ang pamilyang Wu rin ang unang pamilya sa timog ng Ilog Yangtze. Dahil nag-ho-host ng handaan sa aking mansyon, dapat ako ay maalalahanin, ngunit hindi ko inaasahan na ang pares ng aso na ito ay gustong makipag-ugnayan kay Mr. Wade. Kung alam ko ito ng mas maaga, mas gugustuhin kong masaktan ang pamilya Wu, kaysa hayaan siyang mag-host ng banquet sa classic mansion ko, lalo na ang Diamond Box kung saan naupo si Mr. Wade. Sumigaw si Solomon White, tatlo tayong nagkaroon ng pagkakataon kay Mr. Wade. Ang magic medicine na binigay sa akin ni Mr. Wade, ay nakatabi pa rin sa katawan ko. Sa makatuwid, tayong tatlo ay dapat na nakatuon kay Mr. Wade. Ang pangunahing prioridad ngayon ay ang sundan si Wade. Malinaw na paliwanag ni Orville, dapat nating ipaalam kay Mr. Wade ang ating saloobin. Tumango si Qin Gang at sinabing, kung gayon, tatawagan ko si Mr. Wade. Kabanata 635. Kakakain pa lang ni Charlie ng hapunan sa mga oras na ito, at nasa kusina siya habang naghuhugas ng mga pinggan. Nang tawagan siya ni Qin Gang, pinindot niya ang answer button at nagtanong. Mr. Qin. Mabilis na sumagot si Qin Gang. Mr. Wade, may something na pag-usapan na namin ni President White at Mr. Orville. At sa palagay ko gusto kong iulat namin ito sa iyo. Walang pakialam na ngumiti si Charlie at sinabing, kung mayroon kang kailangan, sabihin mo lang ng direkta, huwag masyadong magalang sa akin. Nagmamadaling sinabi ni Qin Gang. Okay Mr. Wade, sasabihin ko sa'yo ng diretso. Ngayon, si Regnar mula sa pamilyang Wu sa Suzhou, ay nag-host ng isang piging para sa ilang lokal na pinuno ng pamilya. Kabilang ang ako, si Solomon White at si Mr. Orville. Nag-order siya ng ilang bagay sa amin, naramdaman namin na ang mga ito ay medyo mali, kaya nagpasya kaming mag-ulat sa iyo. Nang marinig niya na ito ay isang treat ng pamilya Wu, nagtanong si Charlie. Ano ang itsura ng pamilyang Wu para sa iyo? Ipinaliwanag ni Qin Gang, si Wu Qi ng pamilya Wu ay may mali noong nakaraan. Ang pamilyang Wu ay naghahanap ng mga pahiwatig sa lahat ng dako, sinusubukang hukayin ang itim na kamay sa likod ng mga eksena.
Kanina ko lang tinawagan si Ao Shu, at umamin siya sa akin. Ngayon ang pamilyang Wu ay nag-iisip na hanapin ka. Ngumiti si Charlie nang walang pakialam at sinabi, ang mga bagay ni Wu Qi ay talagang ginawa ko. Pangunahing dahilan ay hindi ko matitiis ang ugali ng batang yon. Okay lang na umibig sa mga babae, pero hindi matatawaran ang makipaglaro na sadyang makasakit pa ng iba. Kaya tinuruan ko siya ng maliit na aral, at least para hindi na siya makasakit ng iba in the future. Agad na lumiit ang ekspresyon ni Qin Gang. Hindi nagulat sa ginawa ni Charlie, ngunit nagulat sa pag-amin at pagiging direkta ni Charlie. Tila sa mga mata ni Charlie, ginagawang dumi ang pangalawang anak ng pamilyang Wu. Ang paglunok ng hayop ay walang pinagkaiba sa pagkurot ng langgam, at hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mga kahihinatnan. Hindi niya maiwasang magtaka, gaano ka-confident si Mr. Wade. Kahit nakaharap ang pamilya Wu, wala siyang pakialam. Sa Ores Hill, ang sino mang magbanggit sa pamilyang Wu, ay dapat na medyo humanga, ngunit si Mr. Wade ay hindi pinansin ang pamilya Wu. Bumalik sa katinoan si Qin Gang at mabilis na nagsabi, Mr. Wade, huwag kang mag-alala, kaming lahat ay tikom ang bibig para sa iyo. Kung talagang nalaman ng pamilyang Wu na ikaw yon, at manggulo para mahanap ka, hindi kami papayag. Ngumiti si Charlie at sinabi, hindi mo kailangang kabahan ng husto. Kung gusto nilang maghayganti, hayaan mo na lang sila. Kailan nilang matakot kay Charlie? Nakangiting sabi ni Charlie, by the way, you can actually tell them directly na ako ang gumawa nito. Kung hindi siya kumbinsido, hayaan siyang lumapit sa akin ng direkta. Mabilis na sinabi ni Qin Gang. Mr. Wade, alam kong talagang hindi mo pinapansin ang pamilya Wu. Ngunit ang katayuan at lakas ng pamilya Wu sa Ores Hill ay napakalakas pa rin. Kung talagang maging kaaway kanila, ito ay magiging napakahirap sa hinaharap. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Qin Gang, Mr. Wade, nirerekomenda ko pa rin sa iyo na manatiling mababang profile sa bagay na ito. Huwag hayaang malaman ng pamilyang Wu. Kung hindi, tiyak na magkakaroon ka ng problema sa hinaharap. Ngumiti si Charlie at sinabing, Mr. Chin, kawili-wili ka, ngunit hindi mo na kailangang mag-alala ng marami tungkol dito. Pagdating ng panahon, darating ang mga kawal upang takpan ang tubig at lupa para bumitaw. Sige, nagmadaling sinabi ulit ni Qin Gang. Nga pala, Mr. Wade, may isa pang treat ang pamilya Wu. Nagtanong si Charlie, ano ang problema? Sinabi ni Qin Gang, mukhang gustong pakasalan ni Roger, ang batang anak ni Regnar, si Miss Warnia, ngunit ayon kay Regnar, sinabi sa kanya ni Miss Song na siya ay mayroon ng gusto, kaya gusto ng pamilyang Wu na mahanap ang taong yon.
Kasabay nito, pansamantalang nagtanong si Qin Gang. Mr. Wade, gusto ni Miss Song ang taong yon, di ba ikaw yon? Bahagyang huminto si Charlie at sinabing, huwag kang magsalita ng walang kwenta tungkol sa ganitong bagay. Ako ay isang kasal na lalaki. Kung ang ganitong bagay ay pag-uusapan at kakalat, magkakaroon ito ng malaking epekto sa reputasyon ng ibang mga babae. Mabilis na sinabi ni Qin Gang. Mr. Wade, patawarin mo ako, hinding-hindi ako magsasabi ng ganito kinabukasan. Oo, bahagyang sinabi ni Charlie. Okay, kayong tatlo ay hindi kailangang mag-alala tungkol sa akin. Gawin ang anumang bagay na dapat mong gawin, huwag masyadong seryosohin. Ito ay isang pamilyang Wu lamang, ngunit hindi ko ito mapigilan.